Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Marso dalawampu't isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ikaw ay nasa harap ng isang bagong yugto ng iyong buhay, habang binubuksan ng enerhiya ng panibagong panahon ang pinto ng mga posibilidad at bagong simula. Sa panahong ito, tila may kakaibang alab na bumabalot sa iyong puso at isipan, isang sigla na nagtutulak sa iyo upang pagtuunan ng pansin ang mga pangarap at layunin na matagal mo nang nais makamtan. Ang araw na ito ay parang paalala na may kakayahan kang baguhin ang takbo ng iyong kapalaran sa pamamagitan ng mga desisyon na iyong gagawin at sa mga hakbang na iyong pipiliing tahakin. Bilang isang Libra, taglay mo ang likas na biyaya at talino na nagiging dahilan kung bakit madalas ay hinahangaan ka ng mga taong nakapaligid sa iyo. Mayroon kang pambihirang kakayahang lumikha ng balanse sa iyong buhay at ito ay mahalagang gamitin sa araw na ito. Sa iyong mga pakikitungo, madali mong naipapadama sa iba ang iyong kakalmahan at pagiging maayos na nagiging daan upang madali kang lapitan ng mga tao. Sa araw na ito, hayaang lumiwanag ang likas mong karisma at gamitin ito upang makagawa ng mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa bawat ngiti at mabuting salita na iyong ibabahagi, nagkakaroon ka ng pagkakataong magdala ng liwanag sa araw ng iba. Habang ginugugol mo ang araw, pagtuunan mo ng pansin ang bawat desisyon at kilos na iyong ginagawa. Mahalagang maging malinaw sa iyong isipan kung ano ang nais mong makamit upang masigurado mong bawat hakbang ay patungo sa tamang direksyon. Minsan, sa pagmamadali ay maaaring makaligtaan natin ang tunay na layunin ng ating mga ginagawa. Subalit kung magiging maingat ka sa iyong mga hakbang at magpapasya ng may kalinawan ng isip, mas magiging madali para sa iyo na makita ang tamang landas. Ang araw na ito ay paalala na mahalagang maging tapat sa iyong intensyon at tiyakin na ang bawat desisyon ay nakasentro sa iyong mga mithiin at pagpapahalaga sa buhay. Sa aspeto ng iyong karera at mga pangarap, tila unti-unti nang nagiging malinaw ang mga resulta ng iyong pagsusumikap.
Maaaring mapansin mo na sa wakas ay nagbubunga na ang mga pagsisikap na iyong ibinuhos nitong mga nakaraang araw o buwan. Huwag kang magulat kung may mga oportunidad na biglaang darating sa iyo, mga pagkakataong maaaring magdala ng tagumpay at katuparan ng iyong mga pangarap. Sa panahong ito, mahalaga na magtiwala ka sa iyong sarili at sa mga kakayahan na iyong pinaghirapan at pinagyaman. Tandaan na ang bawat tagumpay na iyong natatamasa ay bunga ng iyong tiyaga, dedikasyon, at determinasyon. Ang iyong likas na pagkamalikhain ay maaari ring mas lumutang sa araw na ito. Mararamdaman mong tila mas madali para sa iyo na makaisip ng mga bagong ideya at malikhaing solusyon sa mga problema na maaaring iyong kaharapin. Ito ay magandang pagkakataon upang gamitin ang iyong katalinuhan at imahinasyon sa mga proyekto na matagal mo nang gustong pagtuunan ng pansin. Maging bukas sa mga ideya at suhestyon ng iba, ngunit huwag kalimutang pakinggan ang iyong sariling boses. Ang tiwala sa sarili ay mahalagang sandata upang maipahayag mo ng buo ang iyong mga ideya at pananaw. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay bughaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isip, at pagiging maayos sa iyong mga gawain. Ang pagsusuot ng bughaw na damit o pagkakaroon ng anumang bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala sa iyo ng mas malinaw na pag-isip at mas maayos na daloy ng enerhiya sa buong araw. Ang iyong mga maswerteng numero ay tatlo, siyam, at dalawampu't pito. Ang tatlo ay sumasalamin sa kagalakan, pakikipagkaibigan, at pagiging bukas sa bagong karanasan. Ang siyam ay nagdadala ng mensahe ng pagtanggap at pagpapatawad, isang paalala na minsan, kailangang bitiwan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa ating kabutihan. Ang dalawamput pito naman ay nagsisimbolo ng espiritual na paglago at pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga aral ng buhay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang magbigay ng inspirasyon sa iba. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng payo, pagbabahagi ng iyong karanasan, o simpleng pakikinig sa kwento ng iba. Ang iyong kakayahang magdala ng liwanag sa mga taong nangangailangan ng pag-asa ay magiging isa sa pinakamahalagang regalo na maibabahagi mo sa araw na ito. Habang tinatapos mo ang iyong araw, maglaan ng ilang sandali upang magnilay at magpasalamat sa lahat ng mga bagay na iyong napagtagumpayan. Isipin ang mga hakbang na iyong ginawa upang makamit ang mga bagay na mayroon ka ngayon at bigyan ng papuri ang iyong sarili para sa iyong tiyaga at dedikasyon. Alalahanin na bawat pagsubok na iyong hinarap ay nagturo sa iyo ng mahahalagang aral na patuloy na magagamit sa iyong paglalakbay sa buhay.
Habang tinatapos mo ang araw na ito, magtiwala na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa tagumpay at kasiyahan. Yakapin ang mga oportunidad na darating sa iyo, maging bukas sa mga bagong ideya, at magpatuloy sa paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa ng may pananampalataya at pag-asa, lalong lumalapit sa iyo ang mga biyaya at tagumpay na iyong minimithi. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.